Ba kayo ngayon sa panahon ninyo?
eighties, nineties?
Akala ko, tapos na yung mga ganitong panahon? Tapos na ganitong mga panahon. Hello? Nakaka-relate ba kayo sa ganitong mga panahon na talagang gamit na gamit na kulambo? So sa ngayon, dahil maraming mga lamok-lamok na maliliit, grabe mga lamok ngayon. Parang mga ano eh, warriors. Walang pinipili, kahit natutok na yung uh, ano, tutok na tutok na yung electric fan, naka-maximum na. Malulungod ka na sa lakas ng hangin. Pero gumagapang talaga, mak- makakagat lang talaga yung lamok. Makatusok lang, oh, di ba? Yan. Relate na rin pa kayo sa ganito. Akala, wala na tayo ito, no? Akala ko na ganito. Mga gamit, mga gamit ko pala mga ganito. So, mura lang ito. Mabibili sa Unitop. Magkukulambo muna tayo. Yes. Kulambo, kulambo. Para hindi ka mapuyat. Yan. Masarap ang tulog. Magkulambo din. Yes. Yan, kulambo. Kung ang kulambo ang iba ang ginagamit sa paano, ngayon mga gamit mo ito sa mga lamok. Bilis ng lamok ngayon, grabe bilis talaga nila ngayon. Bilis dumami. Kahit ang linis ng mga tubig sa ano, labas. Naku, pag may konting tubig naman, meron mga kitikiti. Kaya lilinisan mo na naman. Ah, di ba? Yay! Dahil na sa tulugan na walang puyatan! Yan o, kaya maingay. No, habang ako nag-video dahil kailangan ko sa electric fan dahil ang mga lamok. Diyos ko Lord.
Wow! 有人。